3 taon na ang nakakaraan matapos na maipanalo ni Hidilyn Diaz ang unang gintong medalya ng Pilipinas sa kasaysayan ng Olympics. Sa pangalawang pagkakataon ay muli na namang nakakuha ng gold medal ang bansa nang magwagi ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo sa men's floor exercise sa Paris Olympics 2024 na ginanap sa Bercy Arena, Paris, France nitong Sabado. Matagumpay na nasungkit ng 24 anyos na atleta ang naturang medalya nang makakuha ito ng mataas na puntos laban sa kanyang mga nakatunggali. Si Yulo ay nanguna sa score na 15 habang 14.966 naman ang puntos ng defending champion na ngayon ay silver medalist na si Artem Dolgopyat ng Israel at 14.933 para kay Jake Jarman ng Britanya na siyang nakakuha ng bronze medal. Matapos maianunsyo ang pagkapanalo ng pambansang atleta sa naturang laro, naging makasaysayan para sa mga Pinoy ang naganap sa loob ng arena dahil nagkaroon na naman ng panibagong Olympic champion ang Pilipinas at ito ang kauna-unahang gintong medalya na nakamit ng bansa sa kasalukuyang Olympics. Sa ngayon ay patuloy ang pagpupursige at paghahanda ni Yulo na makasungkit ng isa pang medalya sa finals ng men's vault. Para sa Masbate Newsline, ito po si Jetro Cervantes, nagbabalita sa Wow Smile Radio Masbate, palangga ka! Ito ang Masbate, Masbate, Masbate Newsline.